At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hello po sa bawat isang masusugid na taga-subaybay ng ating programang Araw-Araw na Pagpapala. So, kumusta pong muli kayo? Praying na ang bawat isa po ay nasa mabuting kalagayan, na sa bawat umaga ay excited po tayong makapakinig ng salita ng Diyos to our program. Amen, amen, and amen. So tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat po Panginoon sa araw na ito, O Lord God, that this is the day that the Lord has made and we always rejoice and be glad. Salamat po Ama na sa patuloy po naming uh, nararanasan ang kabutihan mo sa bawat araw ng aming buhay, O Lord God. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, yon sa araw na ito ay itutuloy ko po yung na-share ko ng mga nakaraan na ilang dahilan kung bakit mahalaga na tayo ay nagdi-devotion. So, natatandaan pa po ba ninyo? Or marahil ang iba ay ngayon lang nakapag-tune in dito sa ating programa. Kaya mas maganda po siguro na balikan po natin yung na-share ko nung nakaraan. Pero bago ko po ituloy ay babanggitin ko po ulit ang ibig sabihin ng devotion or ang meaning ng daily devotion o bakit ba need nating mag-devotion. At tulad nga po ng sinabi ko kanina, marahil po ay meron dito na ngayon lang o first time lang na nakapag-tune in dito sa programang ito. So welcome po. So when we speak of daily devotion, ito po yung tayo ay naglalaan po araw-araw ng oras na tayo po ay nagbabasa ng Word of God, which is the Bible. So yung nabasa po natin sa Biblia, ito po ay minemeditate po natin yung Word of God or pinagbubulay-bulayan po natin na kung saan ang marami po sa nagdi-devotion para meron po tayong nababalik-balikan na basahin. Ito po ay isinusulat po yung Word of God na napag-aralan ng araw na yon. At syempre po, sa ating pagdi-devotion o yung naisulat man natin yung Word of God that day, At yung napag-aralan po nating salita ng Diyos, ay ito po ay syempre yung pagdi-devotion po natin, lagi po itong may kasamang pananalangin. So ito po yung ginagawa araw-araw nang sa ganon ay meron po tayong palaging dala-dala o baong-bao na salita ng ating Panginoon. At the same time, yung nabasa po nating Word of God that day, ito po ay nai-apply po natin sa ating buhay. Amen. So mahalaga po sa buhay natin na tayo ay araw-araw na lumalapit sa ating Panginoon. So yun, na-share ko po nung nakaraan na sa pamamagitan po ng ating uh, pagdi-devotion sa, sa pagbabasa po natin ng salita ng Diyos ay lumalago po o nagle-level up po yung ating pananampalataya. At na-share ko din po noon na mas lalo po tayong napapalapit sa ating Panginoon kapag tayo po ay palaging nagdi-devotion o palagi tayong nag-aaral ng salita ng Diyos araw-araw. At na-share ko din po yung uh, araw-araw po nating pagdi-devotion ay ito po ay nakakatulong sa atin na tayo po ay makapag-focus sa ating Panginoon. Amen. And to our devotion ay nararanasan po natin ang kapayapaan at kagalakan na kahit may sitwasyon po tayong nararanasan, ay mas nananaig pa rin po ang kapayapaan. Kahit may mga problema po tayong nakakaharap, kapag tayo po ay araw-araw na lumalapit sa ating Panginoon, ay nakakaranas pa rin po tayo ng kapayapaan at kagalakan mula sa ating Panginoon. At ngayon naman po ay itutuloy ko po yung uh, kaduktong ng na-share ko nung nakaraang araw. So yung ikalima po ay daily devotions inspire us to apply God's Word daily. So through our daily devotion ay tayo po ay nai-inspire na mai-apply po natin sa buhay natin yung mga nababasa nating salita ng ating Panginoon. Amen. Sabi nga po sa Psalms one hundred nineteen verse eleven, sabi po dito, I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. So ang paglalaan po natin ng oras sa ating Panginoon sa pamagitan po ng ating pagdi-devotion araw-araw ay nakakatulong po ito sa atin na gawin natin o tupdin natin ang prinsipyo ng Biblia na maging kapaki-pakinabang sa buhay natin. Amen. Whether we need wisdom, comfort, direction, correction, reproof, and training in righteousness, God's Word is always available. Tinuturuan po tayo ng Diyos Na sa Kanya po tayo unang umasa. Sa Kanya tayo unang lumapit at hindi po sa ibang boses o sa opinyon ng ibang tao. Amen. Yung salita po niya ay palagi nating daladala at palaging nasa puso po natin kapag tayo ay nagbabasa o nagdi-devotion araw-araw. Amen. At ang ika-anim naman pong reason, sabi po dito, daily devotions help us gain deeper understanding of the Bible. So ang ating pong pang-araw-araw na pagdi-devotion, ito po ay nakakatulong sa atin na mas tayo po ay lumalim ang ating pagkaunawa sa salita ng Panginoon. Sabi nga po sa John five thirty-nine, sabi po dito, you study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scriptures that testify about me. So habang tayo po ay masigasig na pinag-aaralan ang salita ng Diyos at natutuklasan ang kanyang katotohanan, mas madali po para sa atin na makilala o malaman ang mga paraan na dapat nating sundin. Amen and amen. Praise God. At ang last naman po na dahilan, daily devotions encourage us to persevere in life. So sa atin pong pang-araw-araw na pagdi-devotion, ito po ay nagiging matyaga po tayo sa ating buhay. Sabi nga po sa Hebrews twelve, one and two, sabi po dito, and let us run with perseverance that race marked out for us, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Amen. So maging matyaga daw po tayo sa anumang makaharap natin at patuloy nating ituon ang ating buhay, ang ating puso sa ating Panginoon. Amen. Praise God. So ito po ang ilang dahilan kung bakit mahalaga na tayo po ay nagdi-devotion araw-araw. And we pray na ang bawat isa po sa atin ay maging habit po o makasanayan po natin na tayo ay lumalapit sa ating Panginoon araw-araw. Amen. So tayo po ay manalangin. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat po, Panginoon, sa araw na ito, O Lord God. Lord, napakahalaga po, Panginoon, sa buhay namin na kami ay araw-araw na lumalapit sa iyo. Araw-araw, O Lord God, nagdi-devotion, Panginoon, O Lord God. At marami pong dahilan Upang maging habit po namin ito, O Lord God, na kami ay makapanalangin araw-araw, O Diyos. Lord, isang dahilan po dito ay upang mas lalo po kaming mapalapit sa iyo at mas lalo ka pa po naming makilala at the same time, sa iyong mga salita kami po, Panginoon, ay patuloy na mananangan, O Lord God. Salamat po, Lord, na bilang mga anak mo, O Diyos, ay mas pipiliin po namin, O Lord God, na kami ay araw-araw na lumapit at mag-devotion sa iyo, O Lord God. Salamat po, Lord. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. So yun, maraming maraming salamat po at muli magkita-kita po tayo sa mga susunod pang araw.
Naranasan.